One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana, dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, ayun, napuyat tayo kagabi dahil nga kagabi naganap na nga ang Miss Grand Philippines Preliminary Competition kung saan naman nagkabugan ang mga candidates dito sa Miss Grand Philippines. Grabe. Inabot tayo ng umaga, tapos konti lang yung tulog ko. Pagkatapos, ayun, magpi-field trip kami. At tapos mamayang gabi, meron pang national costume sa Miss Universe Thailand. Eh, invited din naman ang Mama Sam ninyo doon. Charot. So, yun. So, nako, talagang lagari. Three hours lang yung tulog ko. I hope na makatulog ako sa biyahe pagdating sa papuntang field trip namin sa Dream World. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. Anyway, so syempre marami tayong hatid na chika ngayong araw na to. Pero bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bagong subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat ng makasolid na makamama Sam dyan na lagi din sumusuporta dito. Talaga naman na-appreciate ko yung support na binibigay ninyo. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika na talaga nang, mm, nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ayan nga, Miss Cosmo. Ginagamit na naman ng Pilipinas dahil ang host country daw for twenty twenty-five ay Thailand, uh, Philippines, and Cambodia. So, tingin mo, Mama Sam, <laughs> totoo ba to?
Hmm, tingin ko hindi. Kasi alam naman natin sa Vietnam gagawin ang Miss Cosmo at alam ko na isa sa mga choices nila na gagawin din nila dito sa Bangkok, Thailand. Alam natin yan at naririnig na natin yan na naghahanap nga siya ng lugar dito kung saan gagawin ang Miss Cosmo. At isa nga sa mga napili niya ang Don Mueang kung saan gagawin ang Miss Universe, di ba? So doon, ang alam ko na gagawin niya ang Miss, ang Miss Cosmo. So Thailand ang alam ko na napili niyang host country para sa Miss Cosmo for twenty twenty-five. Hindi sa Philippines, hindi sa Cambodia. Hindi ko lang alam kung bakit nandiyan dyan si Philippines at nasa gitna pa. Eh, pwede naman niyang sabihin na ang, ang host country niya ay Thailand, no, di ba? Marami din namang matutuwa. Sana wag ng mga ganyan-ganyan. Kung sino man yung gumagawa ng mga ganyan-ganyan, sana yung totoo na lang yung ibalita natin. Wag na lang tayo magbigay ng mga false news. Kasi alam niyo yon na parang ang dating kasi sa akin, lagi na lang pagdating sa mga ganyan, nagagamit si Philippines. And alam naman natin, ang mga supporters ng mga Pilipino ay talagang ano, whole, ano yan eh, naka, naka hands-on. Kumbaga parang talagang madan, maniniwala at susuporta sila. Kaya nakakaloka. So yun, good luck sa Miss Cosmo for this year. Yun, happy naman ako. And then, ayun, para sa sumunod natin, chika, Mister Nawat. Sabi niyang ganon, um, he's so very happy na si Palestine ang representative on the global stage. Kumbaga may Palestine na candidates na para sa Miss Universe at happy daw si Mister Nawat. And then, ayun, excited daw siya na makita ang reyna ng, ano, ng Miss Palestine. And ayun nga, so, ay nako, parang alam naman natin si Mister Nawat na na imbiyer na siya kay Miss India. <laughs> At si Miss India, alam natin na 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 talagang titirahin nila yan para tumaas ang kilay ni Rachel. Alam mo yon? So ako, para sa akin ay wala namang masama kung kinongratulate ni Mister Nawat itong si Palestine. Pero syempre alam na natin kung anong ibig sabihin niya dito. For me, I'm so happy dahil happy si Mister Nawat dahil ayun nga, may pambato na ang Palestine. And then happy din ako for Palestine na ayun, so makakapag ano na sila dito, makakapag-compete na sila sa Miss Universe kasi di ba dati wala. So ngayon nandiyan na sila. So enjoy yan and happy. Congratulations, Palestine, di ba? So yun, nakakaloka yung mga eksena talaga. Kung saan talaga may ingay, doon tayo dumikit. Nako, nakakawindang kayo. Lagi na lang ganyan-ganyan. Sana maiwasan na rin niya yung mga ganyang eksena, di ba? And then, eto nga, para sa sumunod natin, chika. So, Sabing ganon, kahapon naganap na ang closed door interview ng Miss Universe Thailand at ang mga candidates na bumoto para kay Veena na manalo ng Miss Universe Thailand ay fifty, samantalang ay kay Preu ay seventeen lang at kay sa ibang ano, sa ibang candidates three and four lang. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay nakakaloka. <laughs> Kasi di ba parang seventy-seven candidates sila, tapos yung bumoto kay Veena ay halos kalahati, dahil buong candidates na. Kumbaga parang more than kalahati na gusto nila manalo si Veena ng Miss Universe Thailand. And agree naman ako doon, Diyos ko naman, sa hirap at pagod ni Veena dito na alam mo yun, talagang pinagtiyagaan niya to at yung kanyang pagbabalik ay ikaapat na. Parang kahit di naman ako ang magsasabi na ako na ibigay nyo na yan kay Veena. Kay Veena na yan, <laughs> yung ganon. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik. So, ako para sa akin, deserve niya yon. And then kay Preu, ayun, seventeen lang ang may gusto. Nakakalungkot, no, na malaman mo na mga co-candidates mo na seventeen lang ang may gusto sa'yo. <laughs> Na gusto kang maging Miss Universe Thailand. <laughs> Nakakaloka. Pero syempre, sa closed door interview, very ano, alam mo yon, yung format dito ni Mister Nawat ay yun din yung format ng Miss Grand. Oo, sa totoo lang. Medyo marami lang eksena talaga ang Miss Universe Thailand. Pero halos ganun din. Ayan, katulad niyan, may mga tanong din sila sa closed door interview kung sino yung gusto mong candidates na manalo ng Miss Universe Thailand. Siyempre, isa-isahin mo yan. Tapos, ayan yung mga sagot. Eh, ganyan din naman sa Miss Grand. Kailangan ba talaga may ganyan? So, ako para sa akin, kailangan magpakitang gilas ng kan- ang candidates para manalo talaga. Kumbaga, parang ibigay niya talaga yung best niya. Yun yon. <laughs> So, yun. Nakakaloka. Anyway, good luck and wish all the best. So, ganun talaga ang pageant. So, tingnan natin kung mananalo nga si Veena dito sa Miss Universe Thailand. Syempre, excited yung lahat, di ba? Kasi nga, nandiyan dyan si Phuket, nandiyan dyan si ano. Pero ngayon, parang unti-unti, nalalaman natin na may pag-asa pa rin si Veena manalo na Miss Universe Thailand, di ba? Mm-hmm. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Emma Tiglao, humakot ng special award kagabi sa Miss Grand. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. So, yon. So, yes, totoo. Talagang nakakaloka dahil hakot award na talaga itong si Emma Tiglao kagabi dito sa Miss Grand Philippines. At ayun nga, nakaka-excite kasi mukhang patindi ng patindi ang laban. Kumbaga, grabe yung ibinigay niyang eksena at ayun nga. So, nalungkot lang ako doon sa mga ibang candidates kasi hindi sila nakakuha ng kahit anong award. Ang award ay umikot lang kay Emma, kay Bicolandia at saka kay ano, kay Anita Rose sa Zambales. Kumbaga parang, ay, bakit ganon? Pero wala tayong magagawa dyan kasi ang special award ay choices by sponsor. So halimbawa, kung ako ay may-ari ng isang company, tapos nakita ko ang lahat ng candidates, tapos syempre, kung sino na yung gusto ko, yun yung mananalo. Pero wala naman tong kinalaman sa coronation night na siya na ba ang magiging Miss Grand Philippines, di ba? Kasi syempre may pag-asa pa rin naman yung mga girls, basta nagpakita lang sila ng bonggang-bonggang execution. Pero sa ngayon, malinaw na nakikita ko si Emma Tiglao ang mukhang susungkit ng corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, speaking of Emma Tiglao, Mama Sam, anong masasabi mo sa execution na ipinakita ni Emma Tiglao dito sa competition ng Miss Grand? Mm-hmm. Well, ang masasabi ko ay bongga. Yes, bonggang-bongga. So, panalo yung ipinakita niyang execution, lalo na sa evening gown. From the beginning pa lang, nakikita na natin yung energy talaga ni Pampanga, malakas talaga. Doon pa lang sa costume, talagang masasabi ko, mm, iba talaga ang galawan niya. Siyempre, sanay na sanay kasi nga kontesera, di ba? And then, nandoon ako na ginagawa niya yung best niya. So, doon sa mga nagsasabi at nagtataas ng kilay kay Emma Tiglao, ako para sa akin, um, ginagawa naman ni Emma Tiglao yung best niya. At ito yung best na ipinapakita niya. So, hindi niya kasalanan kung mag-shine siya dyan ng bonggang-bongga, di ba? So, ako para sa akin, uh, competition kasi to, dapat yung mga girls talaga madiskarte sa mga galawan nila. Mm-hmm. Especially sa mga ginagamit nilang materyales. Dapat talaga alam nila kung ano ang tema na kailangan nilang ipakita dito sa competition na to para mag-shine sila like a diamond star. Kasi everybody's naman na meron naman chance. And then, doon naman sila nagsasabi, eh kasi yung galaw ni Emma Tiglao naman, ang hirap naman habulin. So that is a challenge for the other candidates, di ba? Challenge yan. Hindi porkit na nandiyan dyan na si Emma Tiglao ay magpapatalo ka na ng ganun-ganon. Dapat talaga ibigay mo din yung best mo, yung best shot mo. Kaya nga sabi ko, dapat yung mga materyales na ginagamit mo ay talagang dapat wise ka talaga at pasabog. So, yon. And then, Emma Tiglao, pagdating sa evening gown, talaga naman wala akong masabi. Actually, sobrang simple lang nung evening gown na yun eh. Pero kasi, kung the way kung paano niya i-execute yung tela, sabi nga ganon, sa evening gown, kahit naman tela lang ang suot-suot mo, kung paano mo siya i-execute ng bonggang-bongga, ay talaga mag-shine like a diamond star ka. Basta marunong ka talaga gumalaw. Mm-hmm. So, yon. So, yun lang yung akin. And then, Tignan natin, di ba? Malay natin, makalusot pa yung ibang candidates at manalo pa din sila, di ba? So, yon. So, but for now, execute ni Emma Tiglao, talagang masasabi ko, winner. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Bicolandia versus Bambang Tarlac, Mama Sam, kaninong execute sa national costume ang nagustuhan mo? To be honest, gusto ko yung kay Bambang Tarlac. Kasi maganda yung execution niya, maganda yung evening, yung national costume, yung ano to, creative culture costume na ipinakita niya. Sobrang panalo, lalo na yung ginanon niya. Oh my gosh, yung flower. Kaya naloka ako, bakit wala siya sa top six? Eh, ang ganda-ganda ng ipinakita niya. Saka yung tumalikod na siya, Diyos ko, may manika pa sa likod. Parang, wow, amazing. Ganon, ganon yung datingan sa akin. Ewan ko ha, pero ang ganda, maganda yung ipinakita ni ano ni Bambang Tarlac at isa siya sa mga masasabi kong nagustuhan ko at maganda yung execution. Yung pagdating naman dito kay ano, kay Bicolandia, maganda si Bicolandia, maganda yung suot niya pero hindi niya naman na-execute ng bonggang-bongga. But kung ako papipiliin mo, talagang ako kay Bambang Tarlac, dapat pasok siya sa top six. At nagulat ako, bakit wala siya doon? <laughs> So, yon. So, nakakawindang, di ba? Parang, ha? Ano nangyari? <laughs> So, yon. But congratulations, syempre, sa mga pumasok sa top six and job well done. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa apat na nag-perform? Anita Rose, Michelle Arceo, uh, si Miss Davao, at saka si Emma Tiglao. Actually, pagdating sa evening gown, so maganda yung evening gown ni Davao ha. Ang ganda nung pasabog, may red, tapos biglang pak, gold, o, di ba? Bongga. And then, yung kay Emma Tiglao naman, sobrang simple, pero ang galing kasi nung drama, nung gown, ang galing nung execution. Sobrang parang sabi ko nga, ang simple lang nung tela, pero grabe yung drama. Siguro kung white yun, bongga din, no? White siya, tapos may green. So, ayan. So, dapat magaling talaga sa mga ganyang eksena. Yung kay Michelle Arceo naman, gusto ko yung kulay ng choices niyang gown, panalo. At panalo din naman yung cut. Pero mas naloka ako kasi bongga din yung kay Anita Rose. So, yun. So, ako para sa akin, silang apat, nagpakita talaga ng bonggang-bonggang execution. So, sila ba ang makakakuha ng corona na mga title dito na apat na crown for the Miss Grand Philippines? I think hindi lahat. Mm-hmm. <laughs> So, yun. So, Marami din naman kasing nag-e-execute ng todo-todo. But tignan natin, malay ninyo silang apat na yan. Di ba? So yun, good luck girls at good luck sa mga eksena na ipinapakita nila ng bonggang-bongga sa kompetisyon. So yun. Pagdating naman sa national costume, syempre gusto ko yung eksena ni Sasa Saturna na si Michelle Arceo. Nagulat ako, ang galing nung kanyang execution doon. Sobrang panalo. Tapos gusto ko din yung Pinay Sorbetes. Kaya lang si Sunay, si Pinay Sorbetes, ayun eh, medyo parang nagkalat dun sa, <laughs> ano, sa floor. Kahit sa evening gown niya, Diyos ko, nanloloka ako. Talagang pahak, o pinabayaan niya na doon. Buti may kumuha naman doon sa gown. Kundi, Diyos ko, madidisgrasya yung mga susunod sa kanya. Dapat careful. Pero maganda yung ipinakita niyang eksena. I like it. And then dito naman kay, kay Emma Tiglao, panalo yung execution niya, in fairness sa kanya. So, job well done silang tatlo para sa akin. And then, ayan, para sa huli natin chika, syempre, Ahtisa Manalo, uh, Vina, at saka si Indonesia. Sila kaya ang magkikita-kita sa finals. So, depende. So, ngayon, papalapit na ng papalapit ang Miss Universe Thailand. So, possible na talaga na si Vina ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to. But, tignan pa natin kasi hindi pa naman tapos yung laban. But I hope so. And then, ayan, si Miss Indonesia. Hindi ko alam kung tapos na yung Miss Indonesia. Wala akong balita. Pero, ah, magaling din yung pambato na to. And then, maganda kung silang tatlo ang magkikita-kita sa Universe with Maria Ahtisa Manalo. So, exciting, di ba? So, ikaw ang tatanungin ko kung sila ang tatlo ang maglalaban-laban, sino sa tingin mo ang magpe-penetrate hanggang sa dulo? So, yan. So, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.